Naghanap nga pala kami ng carbon rood. Dahil nga pala hindi daw matibay ang binili ni Papa Tampi. Dito nga pala susubukan dahil nga pala mukhang malaki ang kanya nahuli.
Mga katampi, nandito na naman kami sa dagat ng Baclaran. Ayan mga katampi, nandito. Uh, dito kami muna, kasama ko pa rin si Don David, si Tampo and si Mama Tampi guys. Ayan, manghuli na nga pala kami dito ni Don David ng isda. Dito kami pumesto kasi dami ng comment na maganda daw dito manghuli ng isda. Kaya susubukan natin dito. Ang lakas ng agos guys. Tingnan natin kung makakahuli tayo. Ayan o, ang lakas ng agos guys oh.
Paano?
Ha?
Paano daw? Parang yung shark. Doon.
May shark? May nakita ng shark saan?
Ayun na.
<laughs> Walang shark dito. Kandule meron.
Sino?
So ayan. Oo, sayang guys.
Malayo pa.
Lakas ng alon. Try natin dito.
Malayo pa. Ano, kaya ano pa?
Si-set up ko na nga pala ito mga katampi. Tara. Lakas ng alon guys oh.
Hoy!
Ang lakas ng alon guys.
Ay!
Set up na natin itong ating bingwit. Tingnan niyo yung pain ko mga katampi. Nilagyan ni Tampo ng tubig pati halaman. Akala kumakain ng malunggay.
Hindi!
Sino naglagay?
Ikaw. Tulog pa ako. Yun na.
Basa tuloy, basa tuloy yung pagkain, pagkain ng ano, isda guys. Wala yung isa guys, naputol yung isa. Kaya isa na nga lang pala ito.
Ano? Ano nandun yan?
Layo, lakas ng alon eh. Habagid kasi kaya ano, malakas ang alon pag ganito kasi. Magsabi kayo mga katampi kung saan ano, magandang spot na panghuli ng mga isda mga katampi. Ah, pero dito sa uh, Baclaran, testingin natin kung makakahuli talaga tayo dito kasi meron nag-comment na meron daw dito. Kaya subukan natin dito kung meron talaga. Kung totoo yun. So ayan guys, habang nanghuli ako ng isda dito, nandito si Don David naglalaro ng basketball. Ayun, oh. Nakipag, nakipaglaban ng basketball doon. Kaya pupuntahan siya.
At wala ka na shoot na. Ha? At wala ka na shoot.
Hindi ako tuloy sa bala ko.
Ayan guys, lumipat pala kami dito sa kabila kasi sabi ng bata, meron daw dito. So, tingnan natin. Lakas talaga ng alon guys. Sa palagay ko wala to. So ayun mga katampi, uh, sumabit nga pala yung bingwit namin sa batuhan. Ito guys, oh. Ayan. Hindi mahuli ni ano, kala ko may malaking huli na eh. Kaso wala eh. Sumabit eh. Oh. Kukunin natin.
Putulin mo na lang.
Ayan guys, bababa tayo. Tingnan natin.
Oh. Yeah.
Layo yata eh.
Yeah, guys.
Nakuha?
Guys, guys, wala na. Wala, wala talaga dito, guys. Nalugi pa. Nawala yung pabigat, pati yung tiyaga. Pero okay lang din, experience naman din mga katapi. Tara, uwi na tayo mga katapi. Wala pala dito. Daniel, oh. Tapo. Wow. Carbon yan, David, oh. Tingin mo. May espada pa dito. Espada. Ha! Espada, Daniel, oh. Pamalo sa mga